Hi guys! Hi, my name is Fuku. My name is Rio na may muta. My name is Chacha na tulog. Ayan guys, oh. Ayan, napagtripan ko na naman sila. Ayan, ganyan naman talaga yan sila noon. Ngayon na ako nagkaroon ng oras na lagyan sila ng damit kasi malamig na naman ulit. Ayan guys, nagustuhan nyo ba yung costume nila? Ayan oh. Di ba ang gwagwapo ng aking mga pusa? Ang gwapo-gwapo kong mga pusa. Ayan oh, ang aking si Fuku na malapit na yung birthday niya. Say, happy birthday to my Fuku-chan! And my Rio-chan, hindi niya birthday. Mas matanda kasi to si Fuku ng isang taon. Ayan. At saka si Chacha. Follow for more, guys. Thank you for watching. Bye! Ang aking mga pusang gwapo. Yan.